Magandang hapon mga kabady. Nandito tayo ngayon sa Calinan, Davao City. Binisita natin yung kumpare natin na si Ken, Tari Maker. Kung gusto nyong mag-order, marami siyang available dito. Maganda yung tari niya dito. O, tingnan nyo kung gaano katul- katalas yung tari niya. Oh. Sample pa lang yan, oh. Hmm. Shout out Ken, pare Ken.
Shout out.
眩しい日差しを背に走り出す街の中。
Magandang hapon mga kasabong. Andito muli ang inyong kaibigan at kabady na si Ren Sniper Game Farm. Tara, samahan nyo ako magpunta ng Calinan mga kasabong kasi bibisit, bibisitahin natin yung kumpare ko doon na tagagawa ng tari. Isa sa napakasikat na tagagawa ng tari dito sa Davao City. Ang located uh, located area niya sa Calinan, Davao City. Tara, samahan niyo ako. Magandang hapon mga kabady. Nandito tayo ngayon sa Calinan, Davao City. Binisita natin yung kumpare natin na si Ken, Tari Maker. Kung gusto nyong mag-order, marami siyang available dito. Maganda yung tari niya dito. Kahit ano, kahit anong klaseng asinta, kaya niyang gawin. Isa di, isa siya dito sa Davao City na pinakasikat na naggagawa ng tari. Oh. Ito yung mga contact number niya. Oh. Kung, kung gusto niyong mag-order o magpahasa, kontakin niyo lang siya. Ito yung contact number niya.
Ang yata
Nandito tayo ngayon sa Calinan.
Naghain.
O, tingnan nyo kung gaano katul- katalas yung tari niya. Oh. Sample pa lang yan, oh. Hmm. Shout out Ken, pare Ken.
Shout out, thank you.
Oh. <laughs> Kung gusto nyo mag-order, i-P M nyo lang yung messenger ko. Kung, kung hindi, kontakin nyo yung personal number niya. Ito yung personal number niya. Oh.
Located pala sa located pala siya sa Calinan, Davao City.
Shout out mga kabady. Bigyan ko ng dalawang tari si pare pare ko. Dalawang tari to. Bigyan ko kanya. Julia Red Dragon, full stock.
Julia Red Dragon daw, bin, ibigay niya sa binigay niya sa akin. Salamat. Oh, madali lang siyang hanapin kasi along the highway lang siya. Oh.